Alert all SSS retirees, survivors at disability pensioners sa makatuwid lahat ng SSS pensioner. Narito na po SSS Pension Increase Release Official Statement ng Philippine SSS. Mas detalyado po ito para mas maintindihan nyo. Narito din po ang computation ng increase, magkano ang magiging dagdag sa pension nyo dito sa bagong pension reform program. Ano ito? Alamin natin. Pakiusap ko lang po bago kayo magkomento, makinig ng maigi at pakitapos ng video ng buo para mas malinaw po sa inyo. Magandang araw po sa ating manonood. Ang Philippine Social Security System po ay naglabas ng official announcement kanina lang yan, 10 o'clock AM sa kanilang official social media page, Facebook at website na sss.gov.ph. So kung legit man ito, pwede niyo pong i-check ang kanilang Facebook page. Ito po ang kanilang official press statement. Ayon dito, natatagalogin po natin para mas maintindihan nyo. SSS magpapatupad ng makasaysayang reforma sa pensyon simula September 2025. 3 taong pagtaas ng pensyon, makikinabang ang lahat ng uri ng pensyonado. Magpapatupad po ang Social Security System or SSS ng isang makasaysayang programa ng reforma sa pensyon simula September 2025. Alinsunod po yan sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at kasunod na naging talakayan ng Finance Secretary Ralph G. Recto sa Pangulo tungkol sa usaping ito. Suportado po ng komprehensibong mga pag-aaral sa aktwarya, tampok sa programa ang isang nakaayos na 3 taong pagtaas ng pensyon. So hindi lang ngayong September 2025, meron po sa September 2026 at September 2027 para sa lahat ng pensyonado ng SSS. Ang kauna-unahang multi-year adjustment sa 68 years na kasaysayan ng institusyon. Ang SSS Pension Reform Program po ay inaprobahan ng Social Security Commission sa ilalim ng Resolution Number 340 Series of 2025 na may petsang July 11, 2025. So kung hindi ka pa rin po naniniwala, ayan na po, meron na po silang resolution at meron din silang SSS Circular na inilabas. Ang kaukulang SSS Circular tungkol sa programa ay ilalathala rin sa isang pahayagan na may malawak na sirkulasyon. Ang reformang ito po ay nakabatay sa Republic Act No. 11199 or Social Security Act of 2018. Partikular po yan sa Section 4 na nagbibigay ng kapangyarihan sa SSC na baguhin ang mga benepisyo ng pensyon. Layunin nitong tugunan ang matagal ng panawagan para sa mas mataas na pensyon habang sinisiguro ang pangmatagalang katatagan ng pondo.
Pahayag pa ni SSS President and CEO Robert Joseph Declaro, malinaw naming naririnig ang panawagan para sa mas mataas na pensyon. Sa patnubay ni Finance Secretary at SSC Chairperson Ralph G. Recto at matapos ang masusing pagsusuri sa aktwarya o buhay ng pondo, ipinatutupad namin ang isang makatwiran at napapanatiling pagtaas ng pensyon na makatutulong sa lahat ng pensyonado nang hindi isinasakripisyo ang katatagan ng pondo. Kaya naman mga SSS pensioners, sa tanong po ng iba sa comment section natin dun sa unang video natin kanina, ito ba yung iniintay na second tranche 1,000 pesos pension increase? Ang sagot po ay hindi po. Pero ito po ay dagdag pensyon pa rin or pension increase. Tinawag nila itong Pension Reform Program. Na kung tutuusin po, mas maganda po ito na program dahil equitable or mas patas ang pagbibigay ng increase. Nakadepende siya sa inyong natatanggap na pensyon. Kung mas malaki ang buwanang pensyon, mas malaking dagdag din po ang matatanggap nyo simula sa September 2025. Kung sa lohikal po na paliwanag, mas malaki ang naging contribution nyo noong kabataan, mas malaki rin ang matatanggap nyong dagdag pensyon sa Pension Reform Program na ito. May paliwanag din po ang SSS na ilalabas natin sa dulo ng video na ito kung bakit ganito ang ginawa ng Social Security System kaysa ipatupad basta-basta yung second tranche 1,000 pesos pension increase. Kaya pakitapos po ninyo talaga. Ngayon, ang pension increase po ay ipapatupad sa September 2025, tapos September 2026 at September 2027. Magkano ang magiging increase? Base sa official statement ng SSS, pagtaas ng pensyon mula 2025 hanggang 2027. Ipapatupad ang pagtaas ng pensyon sa tatlong bahagi taon-taon tuwing Setyembre. Sa tingin ko, kaya siya ginawang Setyembre dahil na rin po anniversary ng Philippine SSS po ang September, kaya magiging milestone din ito para sa ahensya. Sa September 2025, para sa lahat ng pensyonado hanggang August 31, 2025, 10% po ang increase para sa mga retirement at disability pensioners. 5% naman po ang increase para sa mga pensyonado ng death or survivor. Sa September 2026, ganun din para sa lahat ng pensyonado hanggang August 31, 2026, 10% increase para sa retirement at disability pensioners at 5% increase naman para sa mga pensyonado ng death or survivor.
Sa September 2027 naman, para sa lahat ng pensyonado ng hanggang August 31, 2027, 10% increase din para sa mga pensyonado ng retirement at disability at 5% increase naman para sa mga pensyonado ng death or survivor. So kada taon, 10% for retirement at disability at 5% para sa survivor pensioners. Pagkatapos ng 3 taon, ang kabuuang pagtaas ng pensyon ay aabot sa humigit kumulang na 33% para sa mga retirement at disability pensioners at 16% para sa mga death or survivor pensioners. So, hindi po siya nakafocus sa iisang amount lang. Kaya kung mas malaki nga ang iyong pensyon ay mas mataas po ang magiging dagdag. Okay, ngayon po, ang SSS ay naglabas din po ng sample computation table for September 2025, September 2026, and September 2027 at yung total amount po ng increase na matatanggap at yung percentage. So, makikita nyo po sa amount, nag-iiba-iba siya, hindi siya nakabase sa iisang amount na 1,000 pesos. Merong smaller amount pero mas may malalaking amount din po. Okay, for example po, ito, sa minimum amount po muna tayo. Okay. Ang minimum amount po, ang base sa datos ng SSS as of June 2025, for retirement ay 2,200 pesos. Kaya i-multiply po natin yan sa 10%. At ang makukuha po natin na dagdag ay 220 pesos. At idadagdag po natin yan doon sa base amount na 2,200 pesos. At ang makukuha nyo na po sa September 2025 ay 2,420 pesos na. Pero hindi po yan nagtatapos dyan dahil may increase pa nga po ng September 2026. Ngayon, meron na po tayong bagong base amount na 2,420 pesos na pensyon pagdating ng September 2025. Imumultiply din po natin yan sa 10% muli at makukuha po natin ang 242 pesos na dagdag pensyon pagdating ng September 2026. I-add po natin yan sa bagong base amount at ang makukuha nyo ng pensyon ay 2,662 pesos pagdating ng September 2026. Pero hindi pa po nagtatapos doon dahil 3-year pension reform program nga po ito. Pagdating po ng September 2027, yung base amount po natin na 2,662 pesos mula sa September 2026 ay i-multiply po natin ulit yan sa 10% Makakakuha po tayo ng bagong dagdag pensyon ng 266 pesos and 20 cents pagdating ng September 2027. Tapos i-add po natin yan sa bagong base amount na 2,662 pesos. Ang magiging pension mo na po sa September 2027 ay 1,928 pesos and 20 cents na may kabuuan kang pension increase na makukuha na 728 pesos and 20 cents. So 33.1% po yan in total. Para naman po sa mga disability pensioners, ayon po sa datos ng Philippine SSS, may current pension po na minimum amount na 2,000 pesos. So, sa 2,000 pesos, 10% din po ang increase sa disability, kaya ita-times natin siya sa 10%. At ang makukuha po ay 200 pesos na dagdag. So, pagdating ng September 2025, ang magiging pension mo na ay 2,200 pesos. Pero pagdating ng September 2026, magkakaroon na po kayo ng bagong pensyon dahil may dagdag muli. So, 2,200 pesos times 10%, 220 pesos po ang magiging increase. Kaya ang magiging bagong pension mo na pagdating ng September 2026 ay 2,420 pesos. Muli, may dagdag ng September 2027. Kaya sa 2,420, i-multiply muli sa 10% for disability pensioners, makakuha tayo ng 242 pesos na increase at ang magiging bagong pensyon mo na pagdating ng September 2027 ay 2,662 pesos na may total amount ng increase pagdating ng 3 years na 662 pesos for 33.1%. Para naman po sa survivor pensioners, medyo mas maliit siya dahil 5% lang po ang increase ng survivor pensioners. Base sa datos ng Philippine SSS, ang minimum amount na nakukuha ng survivorship pensioners ay 2,000 pesos. I-multiply po natin yan sa 5% at ang makukuha nyo po ay 100 pesos increase. Kaya pagdating ng September 2025, ang makukuha nyo na po ay 2,100 pesos. Ganoon din sa September 2026, i-multiply din po ulit natin ng 5%. Ang makukuha nyo po ay 105 pesos na dagdag. Kaya pagdating ng September 2026, ang bago nyo ng pensyon ay 2,200 5 pesos. Pagkatapos po, sa September 2027, i-multiply po natin ulit ang bagong base amount sa 5% for survivorship pensioners at ang makukuha nyong bagong dagdag ay 110 pesos and 25 cents. At i-add natin yan sa bagong pension ng September 2026 na 2,205. Makukuha nyo na po ay 2,315 pesos and 25 cents pagdating ng September 2027. Sa buong 3 taon, ang magiging increase nyo ay 315 pesos and 25 cents na may total na 15.8%. Mababa po siya tingnan dahil ito po yung mababa or minimum na amount ng pensyon na natatanggap. Pero pagdating po sa average and highest monthly pension na natatanggap, mas malaki po yung increase na makukuha nyo. So, for example na lang po tayo sa retirement pensioners. I-check nyo na lang po yan mamaya. Sa retirement pensioners, merong nakakuha ng average na pensyon na 5,120 pesos and 20 cents. I-multiply po natin yan sa 10%. Makakuha tayo ng increase pagdating ng September 2025 na 512 pesos and 02 cents. Ang magiging bagong pension nyo na po ay 5,632 pesos and cents. Pagdating naman ng September 2026, ganun din, i-multiply mo lang siya at ang makukuha mo na po ay 6,195 pesos and 44 cents. At pagdating ng September 2027, ang makukuha mo na po ay 6,814 and 99 cents. So kung makikita mo, ang total amount na makukuha mo na increase ay 1,694 pesos and 79 cents. So 33.1%. Mas malaki pa doon sa 1,000 pesos na ipinangako. Samantala, dito naman po sa amount ng monthly pension na natatanggap, sa retirement pensioners may nakakatanggap ng 22,137 pesos and 25 cents. Napakalaki po ng monthly pension. Kapag minultiply po natin yan sa 10%, ang makukuha na po natin ay 2,213 pesos and 725 cents or 73 cents pag ni-round off. Napakalaki po niyan. Higit pa sa doble ng ipinangakong 1,000 pesos increase. Kapag in-add niyo po yan sa 22,137.25 cents, ang bagong pension mo na pagdating ng September 2025 ay 24,350 pesos and 98 cents na po. So, ganoon din po pagdating ng September 2026, i-multiply mo ulit sa 10%, at ang magiging total pension mo na ay 26,786.70 07 cents. At pagdating ng September 2027, 29,464 pesos and 68 cents na po. Mas doble talaga yung makukuha mong increase. So meron ditong suma total na 7,327 pesos and 43 cents increase sa buong 3 taon na increase na yon. Medyo mahaba po pero mas maiintindihan nyo siya pag na-check nyo po yung table at itry nyo din po sa inyong pension amount na natatanggap ngayon. I-times nyo lang po sa 10% at pagdating sa September 2025, yun na po ang bago nyong pensyon. So yan ay for retirement and disability. Pero pag survivor po, i-times nyo naman po siya sa 5%. Ang increase po na maaaring makuha, pinakamalaki ay itong 7,327 pesos and 43 cents. At ang pinakamababa naman ay 662 pesos para po yan sa retirement and disability. Para naman sa survivorship pensioners, ang pinakamalaking amount po na maaari niyong makuha ay 3,184 pesos ng 3 taon. At ang pinakamababa ay 315 pesos and 25 cents. So, muli po, sinasabi ko sa inyo na nakabase siya doon sa inyong natatanggap na monthly pension. Ano yung mga prinsipyo ng reforma kung bakit ito yung isinagawa ng Philippine SSS? Ang programa po ay nakabatay sa tatlong pangunahing prinsipyo. Una, ang pagtaas ng benepisyo para sa lahat ng pensyonado sa pamamagitan ng inklusibong mga pagbabago sa pensyon. Pagbawi mula sa epekto ng implasyon upang mapanatili ang halaga ng pagbili sa gamit ang pensyon. Pagtataguyod ng kahalagahan ng pagtatrabaho, pag-iimpok, pamumuhunan at pag-unlad, alinsunod sa itinakda ng RA 11199. Ang epekto at pangmatagalang katatagan ng pananalapi. Ayon sa Chief Actuary ng SSS, ang reforma ay magreresulta lamang sa bahagyang pagbawas ng buhay ng pondo mula 2053, magiging 2049 na lang siya, na maibabalanse naman ng mas malakas na daloy ng pondo mula sa naunang mga reforma sa contribution at mas pinahusay na mga hakbang sa koleksyon. Pahayag pa ni SSS President De Claro, kumpirmado ang aming actuarial team na nananatiling matatag ang pondo sa pananalapi. Nananatili kaming nakatuon sa pagpapanumbalik ng buhay ng pondo hanggang 2053 sa pamamagitan ng pagpapalawak ng saklaw ng miyembro at pagpapabuti ng koleksyon. Makikinabang po ang mahigit na 3.8 milyong pensyonado sa reformang ito, kabilang ang 2.6 milyon na retirement and disability pensioners at 1.2 milyong survivor pensioners. At inaasahang magpapasok ng humigit kumulang na 92.8 billion pesos sa ekonomiya mula 2025 hanggang 2027.
Ang kagandahan din po sa programang reforma sa pensyon na ito ay hindi po nangangailangan ng dagdag na contribution. Hindi tulad po nung dating 1,000 pesos na karagdagang benepisyo na ibinigay sa lahat ng pensyonado noong 2017 na agad na humantong sa pagtaas ng contribution upang maibalik ang katatagan ng pondo ng SSS. So, dahil po sa 2017 increase na 1,000 pesos, nagpatupad ang Philippine SSS ng gradual increase naman sa contribution. Ito po yung table niya sa SSS Act of 2018. Meron po tayong naging dagdag contribution from 2019 to 2025. Pero dahil ito sa programang reforma sa pensyon, hindi lang po basta-basta 1,000 pesos yung idinagdag. Kaya po hindi kakailanganin na magkaroon ng panibagong dagdag contribution. Ang SSS Pension Reform Program sang 2025 po ay isang makasaysayang hakbang tungo sa mas inklusibo at tumutugong sistemang panlipunang seguridad. Isang sistema na nagpoprotekta sa dangal at kapakanan ng mga retiradong Pilipino at kanilang pamilya. Ayan po ang napakahabang naging press statement ng Philippine SSS. Medyo mahaba po ito pero mas detalyado at sana umabot ka sa puntong ito at naintindihan mo ng maigi. Congratulations po sa SSS pensioners dahil ito na yung panawagan na magkaroon ng dagdag pensyon. Hindi man yung 1,000 pesos pero muli, mas maganda siya. Kung mas malaki ang pension mo, mas malaking increase din ang makukuha mo. Kung may katanungan po, maaari nyo po na i-comment sa comment section at sasagutin po yan. At sasagutin ko po yan sa abot ng aking makakaya pero nakabase doon sa inalabas na press statement and SSS circular ng ahensya. Maraming salamat din po sa Philippine SSS Management, Social Security Commission at Office of the President sa pakikinig sa hinaing ng pensyonado. Hanggang dito na lamang po, ito ang Chas Infos and Updates. I-like, share, and subscribe para kayo po ay updated. God bless you po and have a nice day.